Meron tayong GoodNews tungkol sa kaso ni PRRD sa The Hague, Netherlands. Ito, post ni Optic Politics. August 24, 2025. Ito ang title niya, summary sa kanyang post. Basahin ko ah. The Hague just blink. By naming a presiding judge to handle Duterte's motion against Prosecutor Karim Khan, the ICC has revealed its weakest move yet. Either way, it's trapped. Nahulog na sa patibong ang ICC sa wise move kampo ni PRRD. Uphold Khan, meaning it is accused of bias. Remove him, prosecution collapses. Delay equals incompetence exposed. This is no longer about law, it's about credibility, and the ICC is already in the end game. Okay, so ito po yung wise move. Ang kampo ni PRRD nag-file ng motion or petition na i-disqualify yung prosecutor, si Amir Khan. At ang naging desisyon ng ICC is pumayag na dinggin yung motion at nag-designate na ng isang judge. Oh, ito, basahin ko. The ICC thinks it has shown strength by designating Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza to preside over Rodrigo Duterte's disqualification motion against Chief Prosecutor Karim Khan. In reality, the court has just revealed its weakest move yet, one that places it on the edge of political checkmate. So, <laughs> wais kaayo talaga itong kampo ni PRRD. Kaya kahit may mga problema noon, para bang kini-question itong ginagawa ni Attorney Kaufman. Ngayon, sa aking pagkaintindi lang, talagang matalino. Napakaganda itong motion for disqualification yung chief prosecutor. So, didinggin na naman yan. So, bali tatlong motion o tatlong issue at hand. Ang una, yung interim release Didesisyonan na yan later or sooner. Hopefully, bago September 23 na hearing, may decision na yung interim release. Pangalawa, yung motion sa jurisdiction. Kini-question sa kampo ni PRRD na wala nang jurisdiction ang ICC sa kaso ni PRRD. Pangatlo na itong motion for disqualification kay Prosecutor Karim Khan. So, ganito ang paliwanag. By accepting that motion, na-expose na there is problem of credibility ng ICC kasi nga itong chief prosecutor ngayon naka-on leave dahil may kaso eh. May kaso ng sexual abuse ata. Biruin mo yan, ikaw korte ka na parang ikaw ang symbol of justice sa buong mundo. International Criminal Court eh. Kaya lang pinaparatangan ng sexual abuse. Anong klaseng prosecutor ganyan? Kaya nga naka-leave siya ngayon. So mayroong acting o assistant prosecutor na gumagalaw. So, dinagdagan pa ngayon. <laughs> Ang galing oh. Questionable na yung character ng prosecutor. Dinagdagan pa ng motion na i-disqualify siya dahil bias. At pumayag naman ang ICC. <laughs> Pwede man niyang i-dismiss kaagad yung motion. Eh pumayag ang korte at naglagay ng isang judge para dinggin ang mga arguments. So, to me, it's a very wise move kampo ni PRRD. Kaya magtiwala lang po tayo kay Attorney Kaufman. Huwag tayong mag-isip kung ano-ano. Sabi na nga, nagpayag na ang pamilya Duterte through kay VP Sara na may tiwala sila kay Attorney Kaufman. Ako rin, napaka, ano, kung magsalita siya, magsagot ng mga question, direct to the point, walang paligoy-ligoy. Maano siya, matalino, eksperyensado, at saka naniniwala siya na walang kasalanan si PRRD. Mataas ang respeto niya kay PRRD. So, yun po. Oh, so, ngayon, dasal ang kailangan natin. Kasi ang unang pangangailangan ni PRRD, yung ma-release siya from detention dahil kawawa siya doon eh. Pero mo yan, naka 5 months na siya na nakakulong. Hindi pa maklaro kung ano yung charges. Kaya sa September 23 pa ang confirmation of charges. So, Ako, araw-araw, kasama sa dasal ko na ma-release siya temporarily. Kahit saang bansa siya dalhin. Ako, malaki ang aking hope na i-grant ang kanyang interim release dahil ang prosecution pumapayag na ma-release siya. Basta doon sa country na gusto ng prosecution. Ito namang defense, si Attorney Kaufman, merong country na gusto rin nila. So, kahit saang country na, basta makalabas.
Can I hear the
So, sana ang korte magdesisyon na okay, interim release para wala nang gulo. O sige, release natin. Basta payag kayo punta dito sa country na gusto ng prosecution. O, nakalabas na siya. Di ba, pwede na yun. Basta nakalabas, hindi na siya nakakulong. Kasi kung nakalabas siya, mas madali na siyang bisitahin ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan. So, ituloy po natin ang pagdarasal sa kalagayan na yung napaka-successful yung event, kagabi ba yun? Yung free PRRD Now. Libo-libo ang nag-attend. Walang ayuda, walang pa-snack, as in, wala lahat. Organic na pagmamahal lang ng mga, so tapos nagkaroon pa ng magandang drone show. O yun. So, pasalamat tayo sa mga organizer, yung rally kagabi ba o the other day. Salamat. Ituloy po natin ang pagsuporta sa ating minamahal na Tatay Digong.